Alam mo ba't hindi ka makaipon? Kasi afterthought lang ang savings sa'yo. Kung ano yung matira, ayun yung savings mo. Ang gawin mo kasi, unahin mo yung savings, tanggalin mo na. Pagkasyahin mo yung pera mo kapag nalabas mo na yung savings mo, sigurado niyan makakaipon ka. Baka kasi nagpapakampante ka eh. Kampante ka na wala namang mangyayari. Bukas naman, safe pa rin ako, may trabaho ako. Healthy naman ako, hindi ako magkakasakit. O alam mo kung saan magaling ang buhay. Magaling ang buhay na traydorin ka, magugulat ka bukas, o ayan, may issue, kailangan mo ng pera. Pero dahil afterthought lang ang savings sa'yo, feeling mo naman safe lahat, walang curveball ang buhay, then you would be caught with your pants down, unprepared, walang pera, ang mangyayari ngayon, magmamakaawa ka. And I don't want that to happen to you. So ang gawin mo, ibawas mo na yung savings mo sa sahod mo, auto-deduct kung pwede meron kang separate bank account para hindi mo talaga magalaw. Auto-deduct, isend mo, o ayan, magkaka-savings kayo. At dyan ngayon magsisimula ang security ng buhay mo.